Ang sulat, no, Nanay Ella, kayo raw ang nag-abot po. Gaano po ba kayo ka-close ni Ofelia, Nay?
Sa kanya. Nung nabubuhay pa yung asawa ni Erwin,
So, itinuring niyo na po parang pangalawang anak po ninyo at tunay na anak si Ofelia.
opo, kasi yung anak ko at saka anak niya, magka-ano rin, magkalaro. Kaya pa,
Tuwing nandun daw po si Ofelia sa inyo, ano po ba ang mga naikikwento?
sinasaktan daw siya ng stepmother niya. Lahat, ano daw yung kinukurot siya, sinasampal siya. Minsan may pinapakita ng mga pasa sa hita.
Sinabihan niyo po ba si Ofelia or nakapag-usap po ba kayo na bigyan niyo ba ng advice na bakit hindi mo sabihin sa tatay mo?
Ayaw din sasabihin eh.
Ayaw talaga.
Ayaw niya kasi magagalit daw yung stepmother niya. Tapos nung minsan, hindi pinapakain. Awang-awa ako sa anak ni Erwin. Kaya lang wala akong magagawa.
Nay, bakit hindi kayo nagsumbong?
Natatakot ako eh. Ayoko magkaroon ako ng kagalit.
Angel, balikan lang kita ha. May katotohanan ba lahat ng mga sinasabi ni Nanay Ella?
Hindi ko naman naramdaman na napapalakas ko yung kurot ko sa kanya eh. Sobrang inis ko lang, sobrang galit.
Na minsan gutom daw ang bata, hindi mo pinapakain. Totoo ba yon?
Parusa ko po sa kanya, sa pag hindi niya pagsunod sa akin. Lumuluha lang siya, hindi naman siya nagsasalita din.
Erwin, anong reaction mo dun sa sinasabi? Ngayon wala naririnig ang lahat ng ito, di ba?
Wala naman akong makita dahilan para ganunin niya yung anak ko eh. Wala naman akong pinakita sa kanya masama. Ba't mo naman kasi ginawa yun? Wala naman akong ginagawa sa iyo masama eh.
Eh, maldita naman yung anak mo eh.
Ni minsan di naman kita sinaktan ah. Ni minsan di naman kita sinisigawan eh. Wala man akong ginapapakita sa inyo masama eh. Tapos gaganunin niyo lang yung anak ko. Kung alam ko lang na ganyan, di na sana kita inaya.
Angel, ano ang pakiramdam mo sa nararamdaman ngayon ng kinakasama mo?
Nasasaktan ako nang nakikita siyang ganyan. Eh, nakakapagsisi nung bakit hindi ko pinakasamahan ng magigi yung anak niya. Kasi nagsiselos lang ako dun sa anak ko.
Seselos ka eh, konting panahon na nga lang na ibibigay ko sa anak ko. Halos sa'yo na nga lang, halos sumikot eh.
Mas binibigyan mo pa siya ng pera kaysa sa akin. Lahat ng sahod mo halos nandun na sa kanya. Kaya hindi mo masisisi na ginagawa ko sa anak mo yun.
Mawalang galang na sa inyong dalawa. Ang pinag-uusapan nyo ngayon, wala na. Di ba? Sabi nga, let her rest in peace. Di ba? Ano talaga ang nararamdaman mo? Humingi ka ng tawad pero sinisisi mo yung bata. May galit ka dun sa bata. Ngayon, maging tunay ka pang honest, ano ang gusto mong sabihin kay Erwin? Na walang sisihan.
Sana maging okay na kami.
Kung ano man yung nangyari, kalimutan na lang namin.
May isa pang bagay na importante dito sa storya mo. Nafe-feel mo rin na guilty ka, di ba? Sa nangyari.
Nagkulang po kasi ako. Ang sabi ko po kasi hahabol nga ako sa graduation niya.
Gusto kong malaman mo na hindi ito biglang dinesisyonan lang. Nagkapatong-patong to. Okay? Hindi yung dahil lang sa hindi mo pag-attend ng graduation. Nawalan siya ng nanay. Pagkatapos mawalan ng nanay, nabigla siya. Diba? Hindi siya handa maaari doon. Tapos hindi pa magkasundo sila.
Mm-mm.
So, ang tanong ko, paano mo mapapatawad ang iyong sarili?
Mag-ano na po siguro muna ako. Magsosolo po muna siguro. Ano na po muna siguro kami. Kanya-kanya na po muna siguro.
Angel.
Bahala ka kung anong desisyon mo. Pag kailangan mo ako, hindi ako nawawala. Andito lang ako palagi sa naghihintay lang sa'yo. Hindi na natin maibabalik yung buhay ng anak mo. Kahit ano pang gawin natin sa mga sarili natin.
Yun na sinasabi niya, humihiling siya na maghihiwalay muna kayo.
Opo.